Etong TV na to, ihahagis ko to. Pag ito hindi nasira, ililibre mo ako.
Sige, sige nga, sige nga. Ngil.
Ay,
Uy! Wala nga masyado eh. Meron tayong piso sale na tinatawag.
Cellphone, piso lang, boss, mabibili.
Yes!
Grabe.
Cellphone, pwedeng speaker, pwedeng 19 inch, at pwedeng tablet. Piso lang.
Sir, lahat to binili nyo?
Oo, sir.
Grabe, sir. Ano to? Pang benta nyo rin o pang sarili lang?
Hindi, ano Pang sarili lang. Ilalagay sa ano, condo.
Ano pa, Guys, nakabili na kami ng TV. Grabe, sobrang mura. <laughs> So yung mga ka-food trip, kakahanap nga natin ng murang appliances, guys. Napunta tayo dito sa General Trias, Cavite. Ayan guys, oh, meron din palang Raon sa Tondo, Cavite branch. So balita ko, bukod sa mura yung mga paninda nilang appliances dito, merong buy one take one, may piso sale, merong maraming freebies. Matitibay pa guys kahit pukpukin. So tara, pasok tayo sa loob. So simulan natin guys dito sa mga TV nila. Yan. Kung naghahanap kayo ng TV dito, buy one take one. Hanap na kayo ng kasama nyo pag bibili kayo dito. Dahil ito, 7,000 lang. Meron ka ng 26 inches, buy one take one pa. Ayan o. Tig 3.5 lang kayo. Grabe, ganun kamura dito. And then ito guys, meron pa isa. 10,000 pesos, 32 inches. Grabe, buy one take one. Ayan oh, grabe oh, naka-plastic pa oh. Bagong-bago. And then, punta tayo dito banda. Dito naman guys, ay grabe. Guys, 4,000 lang. Buy one take one pa to. Buy one take one, grabe oo nga no. Buy one take one. Tapos may ano pa, ano to, Bluetooth speaker. Grabe, sobrang mura. Ito naman, dating 5.5, ngayon 4,500 na lang. Tapos 18, ito ilang inches to? 55 inches. 18,500 dati, ngayon 16,500 na lang. Ayan, no. Tapos meron pa siya mga kasama, ayan, no. Lipat naman tayo dito, 26 inches, 3,600, dating 4,600. 4,000, 4,000, dating mga 4,000, ngayon 3,000 na lang. Ito, grabe guys. <laughs> Parang ka lang bumili ng ano. Parang ka lang kumain na sa mamahaling restaurant eh, no? 2,300 lang, lagay mo sa kwarto mo. Ilang inches? 19 inches. Ganun kamura dito. Tapos guys, ito yung pinaka-latest na ano dito, na TV. Yung pinaka-latest sa buong mundo daw, ito. Kasing nipis lang na Skyflakes, eh, no? Makikita nyo yung ano niya, sobrang nipis niyan. Yan guys, sobrang nipis. Ito yung pinaka-latest niyan. Try nyo na yan dito. So guys, kung tamad na kayo maglaba, ito guys, oh. Marami sila dito mga washing machine. 8,000 dati, 5,650 na lang. 8 kilogram, may kasama ng dryer yan. Oh, ayan, oh. Tapos meron din sila mga air fryer kung gusto nyo. 3,500 na lang ngayon. Tapos 2,800. Huwag na kayo manood guys, pumunta na kayo dito ngayon. And then meron din silang microwave, ayan. 3,700 lang. Microwave, no? Ano pa yan, ah? Hanabishi. Branded na brand yan.
Tapos meron din mga microphone, 700 pesos lang. And then meron din, ano to? Ah, meron din silang mga ano, no? Halos lahat nandito na. Ano to, parang Aqua Plus to, no? Ganda, oh. Ah, 1,500 lang. Buy one, get one na. So, dalawa na yon. <laughs> Kaya kung gusto niyo mag-business, meron din silang ice crusher. So, kung medyo nainitan kayo sa bahay, ayan, meron din silang air cooler dito. Ayan. Mga Hanabishi yung tatak niyan. Mga branded din talaga. Aircon. Speaking. 0.6 HP, dating 11,400, 9,400 na lang. Tapos ito, ay grabe. Inverter, 1 HP. Inverter guys ha. Dating 27,000, 24,000 na lang ngayon. So ayan, yung mga aircon nila, meron ding 1 HP, 14,000, mga dating naka 16,000. Ito malaki-laki. 1.5 HP, kaya na magpalaki, palamig na to ng isang ano, sala. Ayan, dating 30,000, 28,000 na lang ngayon. Tapos meron din mga gas stove yan, single, water dispenser, mura lang oh, 4,500 lang, may water dispenser ka na. Ayan, mga double burner gas stove meron din. And then pagpunta mo dito, mga electric fan naman. Hanap tayo ng pinakamurang electric fan dito. And guys, pinakamurang electric fan na nakita ko dito, 1,070 pesos lang, 16 inches, Star Kobe stand fan. And then, punta tayo dito. Meron din sila mga sofa bed dito kung gusto nyo. Ayan. Napakadami. And then, pinakamura. Tingin tayo dyan ng pinakamura. So, ito guys. 1,800 lang. Budget foam. Ayan. 1,600 lang pala guys. Ayan. Dating 2,600, no? 1,000 yung discount. Ito guys, meron silang mga speaker dito. Ayan. Pag bumili kayo niyan, <laughs> eto, grabe. Dating 9,000. 4,500 na lang. May kasama pang mic, tsaka kettle. Ganun kamura dito, no? 4,500 lang, oh. 50% halos yung discount. So, meron din mga speaker dito na may kasama ng amplifier. So, pinakamura dyan ay, hanap tayong pinakamura. 4,500 guys, meron na. Meron na rin, 4,500. Eh, ito. 3,900, pinakamura sa kanilang speaker with amplifier. So guys, yan, nandito. And then, punta ka naman dito. Nandito yung mga display nila ng mga TV na merong mga piso sale. Piso sale or pwede kayong mamili na kasama yung mga freebies nila. So pag pumunta kayo dito, tanong nyo lang mga staff nila kung meron kayong, kung ano yung pwedeng ma-avail sa piso sale at saka sa mga may freebies yun ang mga bilhin nyo guys. Napakasulit nun. So guys, balita ko, meron daw silang promo dito. Sir, ano yung promo nyo na pag bumili ng dalawang item na cellphone?
Ayan sir, may promo po kami sir. Pag bumili po kayo ng dalawang unit ng cellphone or cellphone or tablet, may less 500 pa po.
Sa lahat ng klaseng cellphone nyo, kahit yung mga mumurahin.
Opo, sir. Opo sir.
Grabe naman yan.
Any pieces po. Eh, basta two pieces po ng gadget.
Basta to be a cellphone or tablet or pare cellphone, may less 500 ka.
Opo.
May t-shirt pa. Kay Parak.
Yes sir. Kay Boss Parak po.
Baka naman, patingin niya ng t-shirt natin. May free pa tayong t-shirt.
Biri mo yun guys, oh, nag-interview lang tayo dito, bibigyan pa tayo ng t-shirt. Ito, ito.
Boss Parak.
Kaya na, meron pa. Ay, ganda rin ng tela, no? Ayan, oh.
Oo po.
Boss Parak, meron pa tayong t-shirt galing kay Boss Parak Clothing. And then kung mahilig ka naman sa helmet, meron din dito, ayan, oh. Oh, may mga cup din dito, oh. Punta naman tayo dito sa helmet nila. Dito sa helmet nila, ayan, meron tayong buy one take one na 2,000 pesos lang. So, ayan, oh, ito, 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 saan ba kaya yun? Ito, no? So, ganito guys, naka full face helmet ka na. 2,000 pesos lang, pwede ka mamili ng dalawang klase. Tapos, meron din sila dito. Pag bumili ka ng top box, may top box na talaga? Top box, sir? 1,000 lang. Ay, 2,000 lang, may helmet, top box. Grabe guys, sa mga nagmumotor dyan eh dito ah. Meron ka ng top box na ganito. Ayan, 2,000 pesos lang. 2,000 lang ah. Tapos may libre ka pang isang helmet. Ganong kamura dito.
Meron tayong promotion na pinakamalupit na sa atin lang to.
Sa atin lang yan ah.
Ito, yung 32 inch natin na pag bumili ka sa worth 7,000 lang nitong 32 Smart Android Bluetooth, pwede kang meron choice your gift.
Yes, boss.
Yung tinatawag na choice your gift, pwedeng freebies, kung ayaw mo ng freebies, kung meron, yes, lahat to.
Lahat yan, boss, na nasa taas, kasama na yan.
Kung ayaw mo nito, kung meron ka na nito sa bahay nyo, meron tayong piso sale na tinatawag.
Piso sale. Cellphone, piso lang, boss, mabibili.
Yes, cellphone, pwedeng speaker, pwedeng 19 inch, at pwedeng tablet.
Grabe.
Piso lang.
Grabe.
Halimbawa, pagbili mo, 7,000.
Oh, 7,000.
After nyan, may piso ka. Boss Oyot, pabili ako nito. Piso lang.
Grabe. Grabe guys, oh. Pag bumili ka ng TV worth 7,000, katulad nito, example. Pwede ka pa ulit bumili ng isa pang TV na 19 inch.
19 inch.
Ganon, piso lang babayaran mo.
Or cellphone, tablet.
Grabe. Or cellphone, tablet, pwede ka mamili basta yung mga nakalagay dito. O kung ayaw mo naman nun, sama na to lahat sa'yo, yung nasa taas, freebies nila yan.
So yun, biniimbita ko kayo dito sa Raon sa Tondo, sa Cavite Branch. Ang address natin is 540 San Juan 1, General Trias, Cavite Branch. And then sa Tondo natin, 2310 Rodriguez Street, Tondo, Manila. Kaya guys, lagi nyong tatandaan na huwag nyong sasayangin yung promo kasi sayang ang discount. Let's go!